Maganda yung daloy ng traffic ko ngayon dito mga sangkay ha. Eh, tumbok natin yung Doña Soledad mga sangkay. Papunta naman yan ng ano, ng pwede dyan ano, papuntang Las Piñas. Pag diretso yan. Skyway yung nasa taas. SLEX ito mga sangkay. Yung nasa baba nito. Ayan oh, yung signage. Alabang. West Service Road. Kef left. Ayan. Tayo mga sangkay. Ang ganda dito, wala kang makikitang tao na naglalakad sa baba sidewalk. May ano, footbridge eh. West Service Road na po ito mga sangkay. Papunta po tayo ngayon ng Alabang mga sangkay. At kinukuha natin itong kalsada na to mga sangkay para makita nyo po. Ayan, Azure, oh, Azure Residences, Urban Resort Residences, Azure, nasa kanan. Mga sangkay, oh, maluwang dito. West Service Road ito. Simentado pero mabatsi. <laughs> Aspaltado pero mabatsi.
Kung kailan. Okay. West Service Road dito mga sangkay, Parañaque. Papunta po tayo ng Alabang. Yung nasa kaliwa natin mga sangkay, Skyway, Skyway yung nasa taas, tama. Yung nasa kaliwa naman sa baba, yung katabi natin, South Luzon Expressway yan mga sangkay. Heading to south tayo. Eh yung mga sasakyan na rin na yan, nasa tabi natin, going to southbound yan mga sangkay, SLEX. Yan. Maganda yung flow ng traffic dito mga sangkay, oh, sa West Service Road. Martes ngayon, mga alas 8:31, alas 8:31 ng umaga ngayon mga sangkay. Ganon kaganda yung daloy ng traffic ko dito. Smooth na smooth lang mga sangkay, oh. Sa kanan, oh, so, Superville Subdivision. Tikas yung enforcer na yun, ah. Kaya-kaya ng 2 bars. May 2 bars pa ako eh. Kaya-kaya ng 2 bars hanggang makarating ako ng Alabang. <laughs> Aerox 155 mga sangkay yung gamit natin. 6 years old na po yung motor ko. Ang pangalan niya is Spartan. Eh, nung lugar na to, oh, approaching na tayo ng Sucat mga sangkay. West Service Road, Sucat. Pwede naman mag-overtake pag ganito. Putol-putol na white lane kasi. Oo. <laughs> Ayun. Sucat na to mga sangkay. Pwede na siguro.
Palengke ito nasa kanan natin, no? Sucat Dry Goods. Yan, Sucat. Muntinlupa na po ito mga sangkay. Muntinlupa City. West Service Road. Luwag ng daloy ng trapiko dito mga sangkay. Yung papuntang southbound mga sangkay, papuntang Alabang. Walter Mart Supermarket, oh, nasa kanan natin. Basta pag ganyan mga sangkay na ano naman yan, white lane yan na putol-putol, okay lang mag-overtake. Siguraduhin mo lang na hindi ka ma-aksidente. <laughs> Yan. <laughs> Ka-chill ride si Sangkay Melmo TV ah. Makakalong ride ka rin ulit, Sangkay. Kailangan natin makaipon, kailangan natin kumita dito sa YouTube eh. Para may panggastos tayo sa mga long rides natin. Ayan o, SLEX, mga sangkay sa kaliwa.
Talagang ano lang yung kalsada dito mga sangkay. Two wheels lang, ano lang. Kabilaan ano, one lane mga kasangkayan. Isang four wheels lang sa opposite direction mga sangkay. Kaya yung motor singit-singit na lang. <laughs> Medyo nagbabagal na dito mga sangkay. Malapit na siguro tayo sa Alabang. Sunac Distribution Center. Uy, Cupang ito, Cupang Muntinlupa mga sangkay. Cupang Muntinlupa City mga sangkay. Tingnan natin yung dulo ng West Service Road na to mga sangkay. Sige. Alam ko yung dulo nito is Alabang Zapote Road eh.
Yan. Luwang mga sangkay. <laughs> Chill ride mga sangkay. Nag-enjoy ako dito mga sangkay. Pag ano ka, motorcycle enthusiast ka mga sangkay. Kaya maintindihan mo yung feelings ko ngayon mga sangkay. Kahit ganito lang oh, ng mga rides rides. Pag ganito ba naman na walang masyadong kabagalan yung daloy ng trapiko. Ang ganda mga sangkay. Ang ganda na pala ng daloy ng trapiko dito mga sangkay. Dito lang yan. Dito na yan siyempre. Diyan na, Alabang na yata yan dyan eh. Malaman natin. Ayun, Alabang na nga mga sangkay. Sulat dyan, no? Alabang exit. Bilis ah. <laughs> Tayo. Ganyan eh, respeto natin yung ano na yan. Lobo ay yung solid white lane na yan mga sangkay. Ibig sabihin yan, no overtaking anytime. Kaya dito tayo sa gilid. Alabang na ito mga sangkay. Kago kasi, kaya pala. Yan. Alabang Zapote Road dito mga sangkay. Pagdiretsohin natin to.